Siyempre sa unang tingin, ang akala nila ang mga B P O malalaki ang sahod, sapat na kita para sa kanila mabuhay ang pamilya. Pero kasi sa panahon kasi ngayon habang tumatagal, lalong nagiging adjusted yung sahod. So lalo na sa mga entry level sa ngayon, hindi sapat talaga yung kinikita o bigay para sa mga manggagawa sa B P O. Karamihan sa amin, pinipili na lang magtrabaho sa bahay or yung work from home setup, yung hybrid setup, pero hindi pa rin kasi lalo na yung epekto sa loob ng bahay, sa stress sa trabaho, at lalo talaga naapektuhan ng mental capacity ng bawat manggagawang B P O. Ngayon, nandito ang mga B P O workers at yung mga nagtatrabaho sa call center para humingi at ibigay sa lahat ng kalampagin yung current administration sa mga susunod na panahon na kagyat na aksyonan niya yung mga panawagan sa sapat na sahod lalo sa mga manggagawa sa iba't ibang industriya.